Napakasarap din talaga ng ganitong pagkakaluto ng pansit canton, yung tipong parang may sarsa, medyo may sabaw-sabaw. Magandang araw! Today, eto yung ating recipe, napakasimple lang at ito ay request nitong aking nanay, kaya naman kung makikita nyo, ayan, sarap na sarap nga si Ka Lucy. Simple lang itong ating gagawin na pagkakaluto. Meron ako ritong squid balls na hiniwa ko lang sa gitna. At dahil may kamahalan ang gulay bagyo ngayon, kaya ang ating pong gagamitin dito ay repolyo na hiniwa ko lang ng maninipis. Dalawang piraso ng carrot na manipis din ang pagkakahiwa at syempre meron rin tayo ritong sibuyas at bawang. Meron din akong hinanda na pork chop na ito ang gagawin ko po rito ay breaded pork chop kasi yung mga bata ang gusto talaga nila kanin kaya kailangan may ulam. Pero dito po sa pansit natin, pwedeng squid balls lang yung ating isahog. At meron akong isang sangkap na gagamitin na talaga namang magpapasarap sa ating pansit canton. So habang nagpipirito ako rito ng pork chop, baka hindi ka pa nakalike and follow sa ating page, paki-like and follow na po at pakilagay na rin sa comment kung saang lugar ka nanonood ngayon. Maraming salamat! So after ko ngang mapirito itong mga pork chop dito sa same na kawali, binawasan ko lang yung mantika. Pagkatapos niyan ay niluto ko ng una itong squid balls. Alalay lang yung apoy kapag nagluluto tayo para hindi ito mabigla ng luto. Kung gusto nyo yung medyo tusta, pwedeng pwede naman. Pero para sa akin, pag squid balls po, yung nag-light brown lang yung kulay niya, ay okay na okay na yan. Tapos inalis lang natin sa kawali at ginisa na natin itong ating bawang at sibuyas. Mas masarap po sa pansit yung maraming bawang at yung medyo tostado yung bawang. Kaya gisahin nating mabuti at pag okay na, ilagay na natin itong ating carrot. Timplahan na natin yan ng konting soy sauce, konting paminta at konting pampalasa. So haluin lang po natin mga one to two minutes kasi medyo may katigasan naman talaga ang carrot. At kapag okay na, ay ilalagay na natin ngayon itong ating cabbage. Ayun, at ang tagal ko ngang ilagay ang cabbage dahil medyo matigas pa yung carrot. Eto, finally, ilalagay ko na nga ang cabbage. Hahaluin ko lang yan ng mga thirty seconds lang and then after that, ay aalisin ko na to sa kawali. So hindi po kailangan na labog itong ating gulay dahil ito naman po ay itatambog uli natin mamaya. Sa same na kawali, hindi na natin huhugasan yan. Maglalagay tayo ngayon ng pampalasa, paminta, maraming paminta, mas masarap. Konting soy sauce at itong aking hindi na secret ingredients na nilalagay. Naglalagay po ako ng Mama Sita's Barbecue Marinade. Nako, napakasarap po nito sa pansit, kaya itry nyo na po. At nung kumukulo na nga, naglagay na tayo rito ng kanton. Kung meron kayong sesame oil, pwedeng pwede nyo rin pong lagyan. Huwag po kayong mag-alala kung marami man itong tubig dahil nga po mabasa-basa itong ating pansit na lulutuin.
Ayan, pag medyo malambot na itong kanton, itambog na natin yung ating gulay at sahog na squid balls. Maglalagay rin tayo ng slurry or yung cornstarch na dinissolve sa tubig para malapot itong sabaw nitong ating pansit. At pagluto na, ilalagay na rin natin itong ating mga hiniwang kinchay. Medyo masabaw pa ding tignan pero once po na ito ay lumamig, mas lalapot yung pinaka-sauce niyan. Kaya sana itry nyo rin itong ating recipe. At para po dito sa recipe ng ating breaded pork chop ay i-upload po natin yan sa susunod.
Laon. Laon.